Ang mga tiwaling government officials nagnanakaw ng two point seven million a day. Magandang araw po sa inyo lahat. Marami po sa atin ang nagtatanong, gaano ba kalaki at gaano karami ang isang bilyong piso? Kung minsan, parang napakadali lang banggitin ang salitang bilyon. Pero kapag inisip natin kung gaano ito kalaki, doon natin marirealize ang tunay na halaga nito. Narito po ang itsura ng isang bilyong piso. Kung ito'y nasa tig-iisang libo, aabutin ito ng isang milyon na piraso ng tig one thousand bills. Isipin niyo po, isang milyon na piraso kung pagpapatong-patungin, halos kasing taas ng isang gusali. Kung ihahanay naman to, aabot ito ng mahigit na isang kilometro. At kung ikukumpara natin ang isang ordinaryong manggagawa, ay kailangan magtrabaho ito ng libo-libong taon para makaipon ng isang bilyon. Napaka-imposible. Kaya hindi po biro ang halaga nito. Kaya bilang inyong lingkod bayan, tungkulin namin na siguraduhin na bawat sentimo, bawat piso ay ginagastos ng wasto at maayos para sa kapakanan ng lahat. Ang pera ng gobyerno ay hindi para sa iilan at dapat natin